Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng malinaw na komunikasyon sa pagitan ng pamahalaan at publiko sa ilalim ng Bagong Pilipinas Initiative. Sinabi ito ng Pangulo sa ginanap na cabinet meeting sa Malacañang kahapon. At kaugnay ng layuning ito, nakatakdang ilunsad ang Presidential Communications Office ang Bagong Pilipinas Kick-Off Rally sa Linggo, January twenty-eight. Samantala, sa ginanap na sectoral meeting, iprinisinta ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang mga hakbang para sa agarang implementasyon ng infrastructure project sa bansa. Nagbigay rin ng update sa Pangulo ang Department of Interior and Local Government at Department of Information and Communications Technology kaugnay ng pagpapatupad ng E L G U. Layon ng E L G U na gawing digital at mas madali ang paghahatid ng serbisyo ng mga lokal na pamahalaan.